So, good morning guys and maayong buntag. So, ito guys, uh, samantalahan natin to mag-vlog dito sa aking work kasi uh, straight tayo sa ating work. So, pasensya na guys kung karon ngayon lang ko napagbalik vlog kasi medyo bawal dito mag ano guys, mag-vlog. So, patago lang tayo mag-vlog guys kay ron. So, good morning sa inyong lahat. So, dito, mag-video tayo dito guys. Ito, dito ako guys nagtatrabaho. Kasi guys, dati doon ako sa operasyon sa S L uh, one Warp ako nag uh, uh, na-assign. So karon dito na ako guys na-assign sa planta, dito sa Mega Warehouse, dito mismo sa planta. So ito guys yung laman ng warehouse. Yun. So yun. Ito guys, uh, mga cans to. P P cans to guys, P P cans. <clears throat> So yan. Nakatuhay siya guys, nakatuhay. Nakatuhay ang P P cans. So dito tayo guys sa uh, product sa San Miguel na mga soft drinks. Ito guys, uh, uh, strawberry. Yan. Strawberry yan. Strawberry. So ito guys, guys, apple. Yan. So ito guys, grapes. Grapes yan. So ito lemon. Lemon to guys, lemon. Daghan kasing klase itong kuan, product sa uh, soft drinks ng San Miguel. Ayan, oh. Nakatuway rin. Yan. Bagong bottling ngayon guys, kagabi lang. Yan. So dito naman tayo guys. Kasi medyo patago lang tong pag-vlog natin kasi baka mamaya ma-discharge tayo dito. Yon guys, maraming cans oh. Mga cans oh. Nakatuway rin. Yan. So yun pag uh, guys, marami rin. Ayan. So ayan. Maganda yung mga pine tree dito guys sa buong warehouse. Punta doon kasi malawak tong kan eh. Ah, compound ng San Miguel. Ayun. Kita mo yan guys yung tore ng malaking beer. Ayun.
Siguro mga uh, one hundred uh, hectares to. Masubra pa, mahigit pa yung compound ng planta ng San Miguel dito. So dito ta dito tayo naka-assign sa warehouse na to. So kung baga sa no stockpile ng mga uh, produkto na kinukuha ng mga dealer na kung saan-saan sa sulok ng Pilipinas dito kumukuha sa warehouse nito. At saka ang extend nito doon sa One Wharf, doon sa pier mismo ng One Wharf, kasi may extend sila na warehouse doon eh. Malaki din doon kasi doon ako galing sa uh, warehouse na na-assignan ko dati doon sa S L. So karon dito guys, medyo magpit kasi dito eh. Kaya yun nga guys, kita nyo. So yun guys, paki-support na lang guys sa maliit kong YouTube channel ah. So dito tayo guys sa mga drop beer. So yan, makikita mo yung mga tao doon no, sa gawas yun. So yun, mga lahat lahat ito guys may mga laman to eh. May mga laman ng mga beer ito. Walang basiyo rito, lahat puro may laman. So ito guys, drop, drop beer to, tinatawag na drop beer. So ang laman nito parang si Utoy. Oh. Iba-iba tong klaseng kwan ito, produkto ng San Miguel. Yung tinatawag nila nga divider yan. So yun, marami to guys, no. Hinahalo sa beer. So marami talagang kwan dito guys, mga produkto na kasi wag tayo masyadong pakita kasi maraming C C T V dito eh. So yan. Ito guys, mga kasamahan ko. Hello guys, good morning.
Hello, morning. Hello.
So paki-shout out na lang guys sa mga kasamahan ko.
Uh, shout out.
Ayan.
<laughs>
So ito guys, kasi yung trabaho namin six to six, pero karon Sunday, Sunday morning, bali straight.
Shout out.
Oh.
Tigmon Munggaya.
Oh, shout out Edmond Manggaya.
Diyan lang na go. <laughs>
So yon. Shout out kay Edmond Manggaya da.
Ikir ng liga.
Oh. Mon, shout out.
Oh.
<laughs>
Mon. Hey, Mon. Apil kas vlog, Mon.
Oh.
Ligo ako.
Yo. Walang tulog to guys. So yun oh.
Eh, kaipit ni kare.
Oh.
Lumuong kang konsiyalan mo.
So ang out namin guys, mamaya pa alas dos ng hapon. So patago na tayo guys kasi medyo bawal to eh. So baka mamaya sabihin nyo na ang vlog na gwapo wala magpakita ng mukha. So <laughs> pasensya na guys. So okay.
So dito guys, mag kuwan-kuwan na tayo dito kasi marami kasing C C T V dito guys. So samantalahan natin to, wala pang empleyado, mas maraming empleyado. So ito guys. Yan, maraming beer. So yan, yan ano, may truck na nag-abot, mahakot, maghahakot ng stock. Marami tong kan kasi medyo hindi pa masyado maraming truck kasi Sunday karon eh. So yun guys, maraming beer sa kabila. Maraming beer, no? All Philippines dito kumukuha ng uh, mainom natin na beer dito sa Cebu. Yan. Yan. So yan mga unit. Pupunta natin guys yung sa aking unit. Kasi pasensya na guys kasi medyo walang tulog to eh. So medyo nag uh, straight tayo sa ating trabaho kasi sa atin naman time yon. Itong ginawa, ginawa nating straight sa pagtrabaho. Kasi bukas Monday, sa akin pa rin na time, uh, pang umaga na naman kami. So six to six ang pag-duty uh, ko naman bukas. So mag-in kami ng alas sais ng umaga, out na kami na naman ng alas sais ng hapon. So pag out ng alas sais, mayroon papasok na second shift. Alas sais din mismo. Puntog alas sais ng pag-out namin. So ito guys. Yun. May kabi, sa kabilang warehouse, yun. Beer pa rin dyan ang kuan, ang laman na yan. Pero mga uh, basiyo na yan guys sa, sa pikas na bakod. So yun, ito guys, mga uh, broken, mga damage na mga soft drinks ng beer. Halimbawa, apple, strawberry, lemon, and uh, ano pa tong isang klase gina? Oh, strawberry, apple, lemon, uh, ano pa tong isa, hindi ko na pan. Hindi ko na basa yon. Kalimot ako. So ito guys yung uh, unit ko. Ayun. Unit ko na dinadala araw-araw. So ang pangalan nito ay Power. So yun, power ang pangalan nito. Yun. So yun ang tinatawag na forklift. Forklift yan. Nagbubuhat ng mga beer. So ito guys yung uh, blade niya. Ito. Blade yan. So yun. Isang tarima ang makarga niya ito sa sa bawat tarima, isang tonelada ang bigat ng beer. Oo. Ang bigat ng beer, isang tonelada. So yan guys, oh, magaganda ditong pine tree. Pine tree ito guys. Alagang-alaga dito mga pine tree. Hanggang doon sa kabila. Huwag na tayo pupunta doon guys kasi medyo kan tayo doon. Kikita tayo ng gwardiya doon. Kaya dito na lang tayo sa loob. So yun lang guys, siguro pasensya na kayo guys kung karon akong nakapag-vlog kasi medyo uh, mayroon tayong uh, kabisihan sa trabaho. Kaya pasensya na kayo guys sa kung karon lang ako makapagpakita sa aking vlog. So uh, aking lang masabi na sa lahat ng O F W dyan, sa saan man kamo sa kayo sa sulok ng uh, nasyon o nasyon o sa buong uh, karakaran ng buong kalibutan o kung saan ang sulok ng mundo. So lagi na lang tayo mag-iingat mga guys sa inyong mga trabaho at lalong-lalo na uh, araw-araw inyong gawain at sa inyong uh, pagkuhan sa itaas, lalo na sa itaas tayo lagi mag uh, bigay ng ating kalakasan. So yun, thank you guys, and kayo na lang guys bahala sa uh, pagkuhan sa ating Panginoon. So wag natin kalimutan kasi yon ang uh, ating ama sa araw-araw, oras-oras, minuto-minuto sa ating uh, gawain. So wag natin babayaan. So lagi tayo manalangin sa taas. So thank you guys, and paki-support lang sa aking YouTube channel. So please, thank you and good luck. Bye-bye.